Isang masayang araw po. <clears throat> Pangalawang araw po na maulan. Ito po yung ating mga palakihing pinakita ko kahapon. Dito po sa may rabbit tree. Nagbigay na po ng damo. Kaya yan. Busy-busy po sa pagkain ng damo. At eto nga po yung mga dating rabbit cages na ginawa nating temporaring bakod. Ito pong kabila ay 3 feet ang taas. Ito naman po ay 4 feet. Ito pong mga ito ay 2 by 2 feet ang sukat. Ito naman pong mga ito ay 3 feet by 18 inches. Yan. Tapos ginawa ko nga po 20 feet ang haba nila para yung tubo hindi ko na pinuputol. Iginagawa po namin ng stand. Ganito, ito rin po yung mga ginamit nating stand na temporaring bubong dun sa ating balite kung saan natin itinawid yung mga palakihin nung nag-awat po tayo sa Dumalaga Pen. Yan po, itong mga ito ay most ay June born. Meron pong ilan sa ito na early July na ipinanganak. Pero yan po, dahil hybrid na sila, malalaki na po. Going 3 months, pero meron na pong mahigit 20 kilos sa iba. Kaya niisip ko po kung magpatuloy ng pagpoproduce ng mas mataas ang hybrid line. Ito pong mga ito ay nasa 20 to 30% ang hybrid line at ang 70% nila ay native. Kung po kasing makakakuha rin ako ng QB na ang sinasabi ay kaya ang 40 kilos sa 4 months, gusto ko rin pong itry yun. Kaya lang pahirapan nga po ang pagkuha ng stock ng QB breeder sa NSRPDC sa Tiaong. Kaya po nag-decide ako na mag-venture muna sa na i-crossbreed natin. Kaya nga po kinuha ko si Mario na nandito lang po sa kabilang kulungan na mistiso pong Duroc.
Andun po sa pwesto dun si Mario para makasilong siya. Kasi kung dito lang po siya nakatali sa ilalim ng akasya ay basang-basa siya pag naulan. So nandito po ito po ang consolidated pen. Nandito po ang ating mga matandang inahin na sinamahan po natin ng ilan sa ating mga batang QB Cross Berkshire at yung pong ating mga QB Cross Pampanga Native. So yun po, magkakasunod na naanak ito. Yung pong katabi ni Mario doon ay kaanak rin lang noon. 8 o 10 po ang kanyang biik. Zoom ko po ng kaunti. Nakita niyong naglalakad-lakad yung kanyang mga biik. Matandang inahin po yon. So yung mga ganong inahin po, i-keep natin. Dahil maganda naman siyang mag-produce at maganda ring mag-alaga. O yan po, hindi mawawala sa pag-aalaga ng baboy, laging may nag-aaway pag may pagkain. Hindi naman po tuluyang nag-aaway yan. Pag ganyan pong naka-herd sila, kadalasan po yung matapang o yung dominant ay kakagatin sa may puwit. Hindi naman po talagang kagat, parang inuusbong lang sa may puwit, tatakbo na po yung mas takot sa kanya. So, wag po kayong mag-alala na parang nagbababag sila pero hindi naman po tuluyang nag-aaway. So, yan po ay isa sa ating mga QB Cross Berkshire. Yung parating na yan. Si Kay nga po ay na-breed na nitong weekend. Di ko po siya makita dito sa ating kulungan ngayon. Marami po ang nakasilong dahil nga maulan na maulan. Kagabi pa po ay walang tigil ang ulan dito sa Pampanga. So silipin pa po natin ang iba nating mga alaga. Ito po yung ating fourth breeding pen. Yan. Nakakita ng tao, nag-umpisang tumakbo paharap ang iba nating mga alaga. Pero marami po ang mga nakasilong. Napakaulan nga po ng panahon ngayon dito sa Pampanga. Dito po sa kabila ay puro nasa silungan din ang ating mga biik na huling iwinalay.
Yun po sila sa mga silungan natin. Ay medyo nabawasan lang po ng kaunti ang damo. Pag ano po, itatayo rin ng mga yan para kumain. Yun naman pong sapal sa pakainan ay halos nasaid na nila. So itong mga kambing po, dahil maulan, ayan, nasa kanilang shed. Ito po ang ating dating building number 4. So mahina na po yung likod kaya binagsak na namin yon. Itong natira sa unahan, ang gagawin ko sanang silungan ng mga baboy. Nung magkasakit po ang mga alaga natin noon, may mga alaga ako dito sa unahan na to. Kasama po sa mga kinondem natin yun noon. So, nung wala po akong maraming baboy, naisipan ko mag-alaga ng kambing at bumili ng kaunting tupa para po may ibang maalagaan dito sa farm. So, yan po, ginawa naming kanilang shed, itong itaas ng building, dating building number 4. So, yan naman po ay nabigyan na ng sapal ng soya. Halos mga 25 kilos po ang naibibigay sa kanila. Pure na sapal po ng soya yon. Walang halo po. Tapos, yan po, nagbibigay kami ng kaunting damo. Kaya nakakakain din naman po ang ating mga kambing kahit na maulan. Sapal po ng soya. Mataas din naman po ang sapal ng soya. Pag naubos po nila yon, nagbibigay din kami sa hapon. Ang sapal po na ibinibigay natin na pure sa ating mga tupa at kambing ay twice feeding po, umaga at hapon, nasa mga 20 hanggang 30 kilos po ang kanilang nakakain. So, ano po to? Mixed ang mga breeds ng ating mga kambing. May native po. May native na may kaunting hybrid na Boer at Anglo-Nubian. So, iba naman po, dito na pwesto. Lalo na po yung may mga anak. Yung pong mga tupa natin, hindi na aakyat sa itaas. Dito lang po sila sa ibaba ng building number 4 or kung minsan po ay dito sa kabila na building number 3 ang nagiging pwesto nila. Yung mga kambing lang po ang umaakyat dito sa itaas.
Yan po, nalakas na naman ng ulan. Yan. Dito naman po tayo sa ating second breeding pen. Magkahiwalay pa rin po ang ating mga alaga dito. Yung mga mas bata pong biik ay nandito sa original area. Yung mga mas una pong umanak ay nandito sa expansion area. Hindi po namin sila pinagsasama para yung mga maliliit na biik po ay hindi madaig sa pagdede. Kasi po pag magkakasama, may mga inahin po na nag-aalaw ng kahit na sinong biik ay makadede. So yung malalaki po, nadede rin, nababox out po yung ating batang mga biik. Kaya kung minsan hindi nade-develop ng maigi, nababansot po dahil nagkukulang ang kanilang gatas. So ito naman po yung ating barako muna nga dito dahil namatay po si Batik. Ito po ay isang Pampanga native cross Quezon Black. Anak po ito ni Bobby. Tulad po nung nabanggit ko noon, dahil maulan po ang panahon at may mga threat po tayo ng sakit, ay hindi muna kami gagalaw sa mga biik na ito. Para po stress-free ang kanilang paglaki, hindi muna tayo magkakapon or magtuturok ng ivermectin at ng Respisure para wala pong stress sa katawan ng ating mga biik. Hihintay-hintayin na po natin na gumanda ang panahon at medyo mag-subside din po ang mga threat ng sakit. Dahil usually po ang mga sakit ay kaantabay din ng masamang panahon. Kaya po wala munang galawan sa mga ito. Yung pagkakapon naman po, kahit na 2 buwan na yung mga biik, nagagawa pa rin namin yan. Kung minsan nga mahigit pa ay kinakapon ko pa rin. Ang precautionary measure lang po na idinadagdag ko doon ay nagtuturok ako ng antibiotic dahil mas malaki na po yung kanilang magiging sugat. Pero yun lang po ang pagkakaiba ng pagkapon ko nung hanggang 3 months old compared po dun sa 3 weeks to 1 month old lang sila. So ito po yung ating mga palakihin naman. Ito ang ating mga next in line na pagkukunan. Pag po naubos na natin yung nasa first breeding, ay first weaning growing at yung nandun po sa Sampaloc. So mga 50 pa po yan.
Kaya matagal-tagal pa po bago natin abutan ang mga ito. At ang kasunod po ng mga ito ay itong kasunod lang na kulungan, itong nasa third weaning growing. 50 plus po ito. 50 plus din po ang mga nandito sa ating last na weaning growing pen. Ito pong mga ito ay mga May June na, ay May born. Itong mga to magkakahalo po may March, April. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.